Meron tayong good news, mga kabasketball, kasi nga kinausap na si Coach Tim Cone ng Samahang Basketball ng Pilipinas patungkol nga sa susunod na programa ng ating national team. At nakapagpasiklab na nga etong si RJ Abarrientos diyan nga sa Japan B-League at gumawa ng bagong kasaysayan si June Mar Fajardo sa PBA. Pero bago yan, hingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging laban kanina ni RJ Abarrientos saka itong kupunan ni AJ Edu, mga kabasketball, ay nakapagpasiklab na sa wakas itong si RJ Abarrientos. Matatandaan na lumipat nga mula sa KBL, siya pa yung naging Rookie of the Year doon, no? Last year. Ngayon, lumipat siya dito sa Japan B-League, dito nga sa kupunan ng Shinshu Brave Warriors. At kanina nga, mga kabasketball, nakapagtala siya ng 24 points, 4 na assist sa 6 out of 9 shooting. At maganda rin naman yung naipakita ni AJ Edu, mga kabasketball, double-double, no? 11 points at meron siyang 12 rebounds, meron siyang assist at meron siyang blocks. At ito matindi, kasi nga itong si June Mar Fajardo nakagawa na naman ng panibagong kasaysayan. Bakit? Kasi siya yung tinanghal na MVP ngayong season. At ang matindi dyan, pang pitong MVP niya na yan, mga kabasketball. Yung sumunod sa kanya na may pinakamaraming MVP na nakuha dyan sa PBA, apat lang, mga kabasketball. So napakalayo na na ma-break itong record na to, no? Grabe, pitong MVP. Season yan, hindi conference, no? At ang matindi dyan, ha, itong Mythical 5 ng PBA, eh puro galing sa SMC or sa San Miguel Corporation. Kasama sila Scottie Thompson, CJ Perez, si Malonzo, saka si Standhardinger, no, mga kabasketball, saka si June Mar Fajardo. Puro SMC yan, mga kabasketball. At sa ibang balita, dito nga sa naging interview kay Coach Tim Cone, ay inamin niya na kinausap siya ng SBP President na si Al Panlilio. At kukontakin nga siya nito para nga makapag-usap. At inilinaw niya, no, na hindi tungkol sa posisyon na bilang isang coach ng ating Gilas Pilipinas, pero inamin niya na kukunin yung kanyang general vision kung paano tatakbo yung programa ng ating Gilas Pilipinas sa mga susunod. So, pwede siyang kunin na program director, lumalabas, mga kabasketball. Pero ang maganda dyan, como ideas niya nga yung gustong kunin ng SBP ni Al Panlilio, eh anytime, pagka walang laban dyan sa PBA, pagka break sila, pwedeng siya yung maging head coach ng ating Gilas Pilipinas. So maganda yan, mga kabasketball, antabayanan lang natin. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.